May dalawang kwento sa mundo na hindi mo pwedeng paghiwalayin. Isang European na alchemist at isang American bluesman. Pareho silang nauwi sa isang lugar kung saan ang kapangyarihan ay binayaran ng kanilang kaluluwa. Ngayong gabi, samahan niyo ako dahil ito ang dalawang deal with the devil na istorya na sobrang nakakakilabot dahil pareho silang may iisang tanong. Hanggang saan ang kaya mong isuko para lang maging ekstraordinaryo? At ang nakakagulat, parehong may nangyaring hindi pangkaraniwan pagkatapos nilang pumirma doon sa kasunduan. Si Johann George Faust, alchemist, mathematician, astrologer, occultist. Pero higit sa lahat, isang taong kinain ng ambisyon. Knowledge is power, but power is not enough. Lumipas ang mga taon.